Good morning, everyone. Welcome to life vlog number um <laughs> number ba to? Number three. So, sa mga naghahanap ng video number one and number two, kailangan ko siyang itago due to some complications. So, naka-hide yung mga videos na yun ngayon. And pero mag-upload pa rin tayo ng mga videos. So, ano bang date ngayon? Um, January. So, March. Monday. March three. Mag-aalas otso na yata or alas siyete ng umaga. Walang orasan. Ang plano ko today is, mga mission today is, first, punta tayo ng Pacita sa bahay ng kapatid ko. Kukunin ko yung isang tripod doon kasi kailangan ko ng tripod. Tapos, try kong daanan yung kap- kaibigan ko. Magpapasama ako kasi titingin ako ng motor. Yes, meron akong titingnan ng motor sa may Santa Rosa. It's a Monarch Cub one ten yung model. So, tingnan ko lang, tapos kung makapag-decide, edi bili natin. Kaya magpapasama ko sa kaibigan ko. Yun, let's go.
Oh,
Yung cat food, ayaw niya ng diretso cat food.
ah, ay, yung top food ako. Cat food yun.
Cat food yun eh. Yung dalawa lang yun. Isang puting eh. Na-identify ko sila eh. Ito, ayaw na ng cat food na diretso.
Sila yung may pusa pa rin.
Dalawa. Nakakulong. Dalawang babae yun, si Hershey. Saka yung anak ni Hershey, si Sporty.
Ayoko talaga ng sa problema. Problema ko na sarili ko. Problemahin ko pa yung mga, mga pusa at aso.
Pasok si Chris. Mamaya pa.
Mamaya. Ay, bukas. Hindi na nakarayan. Ay, nabali mo.
Kakain na.
Yeah, I just wanna be forever young. Yeah, I just wanna be forever young. Yeah, I just wanna be forever young. Forever young. Forever young. Forever, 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 forever young.
Hello, R D, may gagawin ka ba ngayon?
Ah, bakit?
Titingnan ko nga sana yung pumunta ta sana tayo ng Skygo eh.
Bakit? Skygo. Ah, uh, ano bang oras ang... Teka, tatawag ako. Tawag uli ako.
Sige. Sige, sige, pre.
Tanungin ko na yung kapatid ko.
Ah, sige, sige, pre.
Sige.
Mag-iinom ka lang ng kape tapos pipicture picture.
Hindi. Ang mabibideo dyan, kasama ka. Kaya ako bibideo yan. <laughs> Hindi yung dahil magkakape ako. <laughs>
Bumili. Ayaw na namin uminom, bumili na isang case kagabi. Oh.
Ah, bumili?
Oo.
Sino?
Hindi.
Huh?
Pito yan, pitong bote yan eh.
Inubos nila?
Kami nga, kami yung si Atan.
Inubos nila? Ah.
Si Atan, si si Mike, saka si Ilo. Pasit-chat lang. Saka yung bilas, yung bilas ko, si ano, si, si Edgar.
Ah, nakatulog ako eh. Dire-diretso na eh. Alas, gising ako, ano na eh, madaling <laughs> araw.
Alas, alas otso na nang bumili.
Hapon na rin kasi ako nakatulog kahapon. Uminom pala kayo.
Walang balak uminom. Eh,
Naramdaman ko na hindi magpaparamdam si Bert eh.
kung pwede, kung, kung walang sakit yun, di maaga pa na, dito na yun.
O, akala ko nga tinotopak lang kasi madalas yung may topak eh. <laughs>
Baka walang ano, mahina ang kita.
Hindi, malakas ang kita nung nakaraan.
Si Johnny, maaga kahapon. May delivery daw siya dyan sa ano.
Tingnan muna natin kung maganda. Baka pangit sa personal eh. <laughs> Baka pangit sa personal eh. Pero okay naman, no? Banda. Ha? Doon pa ba?
fifty-five.
Opo. Tapos wala pa rin kami stock.
Wala rin kayo stock niyan.
Opo.
Ano yan? Second hand? Binibenta? Oh, hindi.
Second hand na po yan. Kakahatak lang po ng katapusan. May redemption pa po yan. Baka kunin pa namin.
Ah, okay. Ardi, ano masasabi mo?
Saan tayo pupunta?
Dito kami sa Skygo Santa Rosa. Palpak. Meron daw. Meron daw, sabi sa messenger. Pagdating namin dito, wala.
Road trip na kami, road trip.
Ang ina mga yan. Gagawin natin ito. Okay. Wala pa? Kala magpa, sabi. Ah, okay. Okay. Okay, so, yun na nga. Malas. Walang nakuhang unit. Hindi kasi available yung nakuha ko, yung hinahanap kong motor. Better luck next time.
Ngayon, uuwi na muna ako ng bahay.
Yeah, I just wanna be forever young. Yeah, I just wanna be forever young. Yeah, I just wanna be forever young. Forever young. Forever young. Forever, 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 forever young.
Yan. Aray ko. Kaya na ba?